Ayan, dyan tayo sa kabila. Dyan kami.
Dito kami, ah. Okay. Hi! Dito kami sa loob.
Oh, ayan kasi gumagalaw yan. Hindi siya nag-stop. Ay, mayroon tayong kasama.
Ay, meron pala tayong kasama.
Sana tayo lang.
Akala ko.
Ayan po, dito na kami sa loob. Dali. Ayan guys, andito kami sa loob ng cable car.
Guys, dito na kami sa Nawala si Sir Lawin, no? Ha?
Ayan.
Nawala si Sir Lawin? Baka ikaw.
Umakyat, nahulog.
Ikaw yata nalaglag. Wala lahat eh.
Lahat?
Internet? Meron.
Ay, Nay Jovelyn, shout out! Nandito si Jovelyn. Nasa FB ako.
Hi! Dito kami sa ano, sa loob ng cable.
Ah.
Nag-live ka na, Bel?
Nandito na sa Facebook lang.
Dito?
Ayan. Ay, bakit ba yung bag ko? <laughs> Bakit yung bag ko? Bakit tanggal na? Ayan, salamat. Ayan. Ayan. Ayan ko muna. Sandali. Ayan. Ibaliktad ko.
Ayan, dito kami sa cable car sa loob.
Saan na yun? Hindi ko maibaliktad.
Ayan si Belle.
Hello, guys.
Ayan si ano, si Abby.
Ayun, nag-stop siya. Ay, bumaba. Hi!
Kala ko tayo lang tatlo.
Oh, mas maganda. Dalawa sila sana, nag-separate sila. Meron man, pwede naman kailan dalawa. Ayan.
Eh, dapat naghintay sila no.
Ayan.
Facebook yan?
Oh, Facebook. Ayan, si birthday girl. Ang aming birthday celebrant. Enjoy.
Ayan na, ayan na.
Nandiyan, nanood si, ano, si Jovelyn.
Andito na kami sa loob sa cable car.
Ayan. Pasok na kami sa, ayan. Ayan. Nagtitimpla pa siya. Tapos ihulog tayo dun sa gitna.
Ay, wala na sige.
Kasi birthday ni Abby.
Ayan na. Ayan na, bye-bye.
Ayan na. Oh.
Oh! Oh my God!
Ayan na.
Ayan na, guys.
Ayan.
Dito na kami sa
Guys. <laughs> Ayan. Diyan muna kayo. At ako'y mag-selfie muna. Ayan. So guys, andito kami sa cable car.
Ayan na guys.
Ayan. Baka mahulog pala ang cellphone dito, no? Akala ko may salamin ba? Ayan.
Ayan na guys.
Ayan, paakyat na siya. Ayun.
Ayan na.
Ayan. Ay, Ate Virgin, dito kami sa Ocean Park. Namiss ko Ate Virgin, no? Andito kayo sa anak mo. Ayan guys, paakyat na kami.
Ayan guys, paakyat na kami guys. Ayan, ang baba.
Yung pagod. At ako muna magtanggal ng aking, ano, sobrang init. Ako na ay pinagpapawisan. Bek, Bek, pakihilam mo nga, Bek. Sobrang init. Dito sa baba, sa taas. Pabasa na, oh. Ayan. Ayan. Sobrang basa. Sobrang init din. Init, sobrang init. Winter talaga.
Dati winter dito kami.
Kaya na maraming nag-abang sa likod niyo.
Pero ano lang kami dati sa winter.
Sorry.
Mga month of May, February.
Oh. Maganda yun, yung ano, February.
Pero hindi kami sumakay dito. Diyan na sa baba.
Ah. Yan si birthday girl. Random, hindi ano, walang plano.
Wala sa plano.
Yan. Wala sa plano.
Napunta na dito. <laughs> Yan ang maganda.
Ayan, ang maganda, ura-urada.
Ura-urada ba? Ha?
Ba't kaya hindi ko rin naisip kagabi? Pero tama lang naman kasi 10 o'clock din naman nagbubukas dito. Hindi sila nagbubukas ng masyadong maaga. Parang Disneyland.
Oo.
So guys, ito ang aking mga kasama.
Nagaganda. Asan ang live mo?
Ang live mo, ipano mo na?
Ayun ang live natin, oh.
Ayan. Hello.
Na
Super, super init. Yan. Yan.
Init ay. Pwede pala sa immobile na ano, hindi mo siya i-off, eh, ganun-ganon mo lang, iharap-harap.
Oo, meron siya dito, oh.
Sa akin wala. I-off mo talaga.
I-off mo talaga. Asan na yun? I-set mo kasi siya sa ano, iPhone. Oh, ay, naka-iPhone ano ko, iPhone set up.
Ah. Pwede ba? Kahit hindi iPhone ang cellphone mo?
Oo. Kasi masyado maputla eh pag hindi yung sa original na camera.
Sa akin, putol-putol sa akin. Kung, oo, eh, dugtong-dugtong ko na lang siya.
Oh, pero kaya edit na nga no. Dugtong-dugtong. Ayan.
Yan sa'yo, pwede yan, ano, back to, ano, harap at saka sa likod.
Oo, back to back, face to face. Oo. Ayan, oo. Kaya hindi ko makita masyadong madilim. Sandali.
Ay, kala ko may umakyat pa sa. Kasi mataas ang palitan ko.
Yeah.
Excuse me, this is today's birthday. So how much I pay? Sorry? 398?
Mas discount.
Oh, no discount.
Okay na yan. Discount na siya. Ako, if ano ako sa akin, one more ticket mo.
Where?
Where?
This one.
Code.
Ano gagawin niya? I-ano mo, picture.
I buy for me one. Eh, barcode have to. Yeah, one.
Ano gagawin dyan?
Yung barcode, picture mo yung barcode.
Picturean mo.
Oh, 398 ba? Parang wala daw 5. I got it, 398 lang. Sandali. Hello guys, nandito kami ngayon sa Ocean Park para celebrate yung birthday ni Abby.
Bakit ano na nakalagay nila na ano?
Ibang-ibang ano yan, ibang mga bracket. Depende sa ano. Oo. Saan ka punta, Abby? Ayan, tapos mag-fill up ka dyan.
Wala pa.
Ayan, mag-fill up siya kasi birthday niya. Upo ka muna doon.
Ah, dito tayo, upo tayo.
Say hi!
Hi! Ang init!
Fill upan mo na, Abby. Fill up ka.
Wala pa lang libre, ano? Hindi, ikaw, libre ka. Kayo ba? Ah, wala.
Kasi akala namin 503, ano pala eh.
Is Marivic Tobian and this is Abby the Explorer. We are celebrating her birthday here in Ocean Park. Ayan, libre siya.
Libre siya. Kami nagbayad.
Libre din kaming dalawa.
<laughs>
<laughs> Libre kami, salamat sa sponsor.
Libre kami. Salamat sa sponsor, sa nag-birthday.
Thank you. Yeah. Later guys, antayin nyo ang aming ibang mga video. Sakay tayo dun sa rides na ano.
Hindi ka natatakot yan?
Di, may rides na ano, yung hindi lang masyadong, hindi, yung hindi masyadong mataas.
Yung mga mumuk-mumok, yung mga gano'n na.
Okay lang siya.
Ah. Uy, nag-duet sila si ano.
Guys. Sino?
Ganda ng boses oh.
Mag-asawa yan.
Ah, magkasama pala yan?
Nasa Japan yan sila. Sila Ma'am Jols. I-off ko muna yung isang cellphone ko kasi masyadong ano yan.
Ay, hindi kaya.
Hindi kasi ah.
Hindi kaya siya. Hindi siya kaya patayuin. Hindi kaya dalawa.
Sandali guys. Welcome to Ocean Park. Let's go with Abby. Sandali, paano to i-post? Hindi ko ma-back. Paano to? Gusto ko ipa-back. Mayroong, ano ba to dito? Mayroong nakaganon. Makita mo?
Asan ang box niyan?
Hindi ko makita eh. Ayun.
Ayan.
Ayun.
Okay na yung mo. Ito tayo? Pasok na?
Oo. Doon sa kabila. Oh.
Pasok na kami, guys.
Yeah. Thank you.
Guys, dito na kami sa loob. Sana yun si Abby.
Asan na yung birthday celebrant? Nagkapuliki na gid siya. Oy, dalawang cellphone. <laughs> Paano yung ginagawa niya? Naka-live siya tapos yung isa naka. Uy, nagdala sana tayo ng damit doon, oh. Doon tayo sa waterfront.
Ito pala, no?
Sayang, di ba libre din dyan?
Libre kasi nandito na tayo eh.
Sa Grand Aquarium?
O, lahat na to eh, sasakyan natin to eh.
Di ba yung, ano, libre?
Di ba panty dyan? Bra?
Dapat may dala tayong damit. Yan ang waterfront, ang ganda dyan. Sayang, wag na ang bago nga kuan.
Ayan na guys, dito na kami sa loob. Mamaya guys, sasakay kami sa cable car. Sana si Abby?
Asan na si Abby? Ayun.
Merong music, Bel. I-mute ni na to.
Oo. Mute gid siya. Bisa yung na instrumental, maano talaga siya, no?
Oo, copyright talaga tayo.
Oo. Ay, mapicturan tayo dyan, no? Ikaw muna.
Oo, mamaya. Talagang pagod tayo ngayon kasi
Ay,
Harap, mamay.
pasok pa tayo dyan. Dyan, oh, dyan, oh.
Saan tayo?
Sayang, Abby, hindi tayo nakadala ng damit. Sa Water World.
Ay, oo.
Yan, oh.
Bel, dito tayo sa loob eh.
Nice show, da sulod.
Wala,
Ito, ay, walang show. Balik na lang tayo doon.
Ikutin na lang ito. Sakay tayo ng cable car.
Saan tayo pwede maka? Saan to? Punta.
Dito ko lang.
Balik tayo doon. Parang doon ang entrance.
Saan?
Ha? Vic, Vic, asa na entrance dito or dito? Papuntang cable car. Dito? O, sige.
Oo, alam ko dyan.
Sige, sundan natin.
Cable car muna tayo.
Oo. Kasi doon naman ang pinaka ano sa pagla ano ng cable car eh.
Cable car lang tayo naka-live pa siya eh.
Doon naman ang pinaka center talaga.
Oo.
Dito sa mga ano lang dito, mga yung mga view view.
Mga view, view.
Sayang din natin napuntahan to. Ay, hindi tayo nakadala ng damit.
Marami na akong picture dito dati, oh.
Pero hindi ka pa nakasalamin dito, naka-try.
Hindi pa ako nakasakay sa cable.
Hindi, dyan ba sa Baligo? Naihulog tayo ano yan, nagta-slide.
Hindi pa.
Water World.
Pwede tayo pumasok?
Ayan, oh. Pwede, oh.
Ah, 前面着呢。
Oh. <laughs>
Ito tayo sa gitna.
Ah, pangbata yata to. Pangbata yata to. Yung jumping jump to. Pang jumping jump. Ah. <laughs>
Cable car, saan ba? Dito yata, Bea.
Dito papasok pag mo sumakay ng cable car. Dito.
I never seen a
Ay, may ano pa, oh.
貓頭鷹頭先講過啦，其實咧佢係貓頭鷹入面嘅雕鴞嘅一個品種咧，佢主要出沒於歐洲同亞洲地區㗎，而且亦都係貓頭鷹入面體型比較大
一種。大家有冇發現佢嘅毛色有啲咩特別咧？佢嘅毛色咧同周圍嘅林木好相似㗎，咁樣就可以令到佢好輕鬆咁樣隱藏喺林木之間，冇咁容易被其他嘅動物發現啦。不過講到呢度，大家又知唔知道大寶係男仔定女仔咧？男仔冇錯啦，佢係男孩子嚟㗎。亦都有其他嘅，見唔見到啊？
May owl.
小朋友，你哋見唔見到係咩嚟㗎？耳朵？No no，其實咧佢唔係真正嘅耳朵嚟㗎，佢呢一兩個咧係羽毛嚟㗎喎，個名叫做耳軸羽。
May owl.
耳軸羽。當佢哋喺郊外嘅時候咧，遇到一啲嘅敵人啊，或者受驚嘅話咧，就會豎起嚟嚇退啲敵人嘅。而今日就專登梳咗呢個咁靚嘅髮型俾大家睇下呢個咁特別嘅結構㗎。咁真正嘅耳仔又喺邊度啊？有冇人知道啊？冇人知道啊？唔緊要，等我話俾你知啦。就喺佢眼睛後方嘅羽毛下低，而且咧佢個結構非常之特別㗎，係呈現高低不平嘅狀態，咁樣就好輕鬆咁樣咧，就望聽到個聲音嘅來源啦、方向啦、距離啦同埋位置㗎，係咪好犀利咧？
May owl.
咁最犀利嘅仲有一樣嘢，你睇下佢個頭可以左右轉㗎喎，佢哋又可以分別向左、向右各自旋轉270度㗎，係咪好犀利咧？其實講咁多嘅資訊俾大家知咧，都係想話俾大家知，原來我哋人類嘅活動範圍啊，已經影響緊動物嘅棲息地啦。如果大家都可以幫幫手，一齊節約用紙，減少砍伐林木咧，就可以幫到手保護佢哋家園㗎啦。大家做唔做得到啊？做到，俾啲掌聲你哋。既然咁犀利嘅話咧，而家就獎大家一個機會啦，就可以咧嚟到台前面呢一條繩嘅位置，行入嚟排好隊，一陣間咧就可以 同大寶一齊合照留念噶咯
Cable car. Yeah.
Saan si Abby?
喎。其實咧喺呢一度咧，唔 單 止咧俾到啲機會大家合照留念啦，亦都想話俾大家知咧，我哋嘅保育不可不提嘅就有海洋公園嘅保育基金啦，至今已經資助超過200個嘅物種，覆蓋範圍遍及18個嘅亞。
Para siya, oh. Sobrang init.
有晒 packing，有晒成。
Akyat po kami, sakay kami sa Ocean Park, sa cable car.
Kaya para magpahangin-hangin tayo kay init.
Oo. Ayan, aking kasama. Basta na.
Hi!
Ayan naman ang birthday girl. Lady in red. Sobrang init po.
Lagyan naman ako ng ano. Kaya lang pinapawis.
Yan na kayo. Sorry. Kaya wait tayo, guys.
Sakay muna kami ng cable car.
Ay, sorry, sorry.
Ay, sobrang init. Grabe.
Abi!
Hello. Hello, shout out. Okay pa ba yung itsura natin dyan?
Ang birthday girl.
Haggard na. Bel.
Napapawisan na.
Nagpalitan na lang. Agoy, Ginoo. Oh, grabe pila din oh.
Ayan, dalawang kasama.